Hi guys, good morning. Good morning, people. Prepare ta karon sa atong pamahaw. Ito sudanon, guys. Ginamos ra taron. Ginamos nga gibutangan og suka. Dayon magkape dayon ta. Prepare sa ta sa atong kape bi. Sorry sa atong palibot, guys. Super kamisi. Magkape ta, kape, kape. Atong ginamos o dili mawala tong ginamos kay minti na to sudanan atong ginamos. Ano atong ginamos, guys? Pure ginamos. Og itlog. So, mao to pamahaw karon. Mamahaw ta, mamahaw ta, mamahaw ta. Ato pamahaw is 11 na oh. Kira na. Naglaba kasi ako eh. Marami akong nilabahan. Sa daming langaw. Malangaw ngayon. Hindi ko alam kung saan galing malangaw. Ang ulam ko, ginamos at saka itlog. Saka ito. Meron pa palang konting biko. Nagbiko ako kahapon. Kaya lang naubos.
Ay. Yamis ng ulam, guys. Kain! Shero! Insect! Pagana ng kaon ng ginamos na. Ulam nito. Baba! Insect! Sorry. Mga aso ko ang ingay-ingay. Ano ha? Ito ha. Ano makita akong tintaan? Na. Ito sa ginamos. Ano na? Saan? Ako guys, okay ra ko ani. Kaya nga sudan, okay ra kaya ko ni. Di na kinahanglan nga kuan pa. Kahit sa tindahan. Ito na sa madam, ano nga. Kinsay wala ka relate sa kong gisud-an karon? Sa katong mga kuan ba?
Para sa mga pobre. Bawal makarelate kami. Hindi kasi ako nakapagsaing ng mais eh. Mamaya, mais, ano. Zero, gabas! Gawas! Taba. Ganyan yung aso ko. Oh. Kumakain din ng ganito. Hi sa mga Bisaya nga nakarelate sa akong sudan. Sa mga Bisaya diha.
Baka ipasok na sandali lang. Maraming langaw guys. Ano man nagkaon karon?
May
Langaw!
Ah.
Ha? Tama ka?
Nanapi ka lang daw.
Ha?
Nanapi ka lang nangatay.
Hmm.
Unsa man? Oo, kuma ako mukaon naman. Bigyan kita ng ito yung biko. Sarap. Sarap guys. Masarap yung biko. Ay, good girl. Ay, good boy. Bigyan kita nito. Bigyan kita nito, ha? Lagyan natin dito. Kain ba? Uy! Very good. Ganyan mo ba? Tapos ano kakainin? Uy! Ikaw na talaga. Wow. Apun dyan pa. Very good. Kain siya ito. Biko. Kain kayo ng marami kasi ang dami ko yung ginawa. Naglaba ako ng ano. Ah. No. No. Hindi po ka bukaan eh. Hindi ka bukaan. Hindi ka bukaan ng check. Ito kilada sik. Alam kita. Ah. Good boy. Hindi ka bukaan eh. Mana?
Ito na naman. Kain na tayo ng happy. Saba ba? Bigyan kita ng pan, oh. Oh. Porke, oh. Ay, ka-very good! Ka-very good sa kananay nga palalaboy. Yan si Porky. Walang hinihindian. Kahit anong pagkain ko sa kanya. As long kinakain ko, alam niya, kinakain din yan. Yun lang. Agoy! Kain din siya ng happy. Kain din siya ng happy. Yan ang bata. Yung nakap. Yan yung happy, oh. Anong ginagawa ng ano? Ng partner ko. Tingnan niyo siya. Wow! Good boy ang partner ko. Yan yan. Kaya pag meron akong pagkain, dinadala ko talaga sa kanya yun. Kaya alam ko, kinakain ng bata ko yun. Andiyan oh! Iko, andyan sa baba. Alam ko, kinakain niya kung anong dinadala ko. Insect! Buhian ta ka, insect. Pero makakuha po ka dyan. Wait lang. Agoy! Ito pa tinapay, oh. Bigay ko yung kay Porky. Oop! Porky. Aha. Ubos. Gutom si Porky. Wala na. Ubusin na, ubusin. Hindi ka pwede dito, maka-arthritis ka. Ito ang ulam ko. Ay. Lala. Lala. Lami. Kubatsing kape. <laughs> Anguhit! Anguhit! Anguhit.
Ngay kagape kani. Tugan sa akong kape, guys. Ngayo siya og kape. Sana yung ano mo. Ito yung ano, lalagyan niya ng kape. Tingnan nyo, ito mainit-init pa eh. Inom niya ito. Halika. Inom ka na ng iyong ano. Ah, kape. Ay, mainit pa ang kape ni Porky. Ay, lami kaya kainom oh. Guys, lami kaya akong inom sa kape, guys. Good boy man. Good boy man eh. Kaon na yung kape kay walay gatas. Lagsik-lagsik pa. Da. Wawa naman ang aso ko. Asa naman ang nanay? Wawa, wawa. Oh. Da, ubos. Wala na. Uy, gibiyaan na nimo kami. <laughs> Sino balising? <laughs> Guys, hi guys! Done na po akong mag-drink ng aking kape. <laughs> Please like, please like, please subscribe. Bye! <laughs> Please like, please like, please like, please subscribe. Please like, please subscribe. Please like, please subscribe. Ang my YouTube channel rin, my vlog. Uy, naglig up pa siya, nagbar pa siya. Wala na yan lang. Wala na yan lang. Agoy, wala na yan lang.
Wala yun dong. Maligo ta long. Maligo ta. Agoy, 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 agoy. Kaon na jiwa ni guys, oh. Kaon na ni si Blue Eyes. Blue Eyes oh Blue Eyes. Look. Look to the camera. Look to the camera. Look the camera. Hey guys, my eyes is blue. My eyes is blue. Oh my God, guys. I don't know what to say. I don't know what to say. I don't know what to do. My eyes is blue. My eyes is blue. <laughs> Enough na. Hindi ko alam kung bakit blue ang eyes niya. Eyes, the blue eyes is blue. My eyes is blue. Eyes is blue. Look. Maghuhugas mo tayo. Ito ay tapos.
We're done! Cooking! Cooking! Thank you guys for watching.